Sa malayong kalsada. Ayun. Huwag ka pupunta, oy! Uy! Ano, may aso dyan. Ano, nag-change career ka na? Iba na yung sports mo? So yung mga tapi, for this video ay pupunta ako ng school dahil nandun si Don David at meron silang intrams mga katapi. Siyempre kasali nga pala siya sa basketball kaya pupunta tayo doon guys. Titingnan natin kung panalo na ba siya o hindi. Tara, let's go! Tapos ang laro niya?
Ay, hindi ka na pala eh.
Ha? Ba't may kiss ka dyan? Pati nga ka. So yan mga katapi, hindi natin napanood si Don David na maglaro ng basketball. Sayang naman guys. Nalit tayo ng dating. Ayan guys, may basketballan pala dito guys. Oh. Oh, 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 oh. <laughs> Oh. Diba? Ito lang. Ah. Tagal lang, huwag mo ano. Mamaya.
Hindi na na.
Game. Oh. Agaw. Agaw. Oh. Oo.
Oo nga, ano naman.
Ah, ikaw. Yun na lang guys. Yan lang guys oh. Oh. Yan. Titira na po sa tres. Si Don David, shoot! Sayang! Hindi mo ginamit doon sa uh, intrams mo. Kaya sayang.
Ginamit ko sa entrance ko.
Ano?
Ginamit ko sa entrance.
Titira na po sa tres. Si Don David, shoot! Sayang! Hindi mo ginamit doon sa uh, intrams mo. Kaya sayang.
Ginamit ko sa entrance ko.
Ano?
Ginamit ko sa entrance ko.
Ginamit mo sa intrams mo?
Pe- pero, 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 ano, ta- talo pa rin kami.
Pero ano? Ah, okay lang yon. Oh, yan guys. So papakitaan kayo ni Don David. Ayun, tumira sa tres. Oh, magaling ang shooter to, shooter oh. Ito mo, guys. Tingnan si Don David, shooter yan oh. Ayan, papakitaan kayo ni Don David guys oh. Mula sa malayong kalsada. Ayun. Lumayo. <laughs> Layo guys. Ayan. Ah, nagpa-practice si Don David dito. May aso lo. Lagot, may aso. Ay, David, wag ka pupunta, oy. Uy. Ano, may aso dyan. Isa.
Layo!
Papakuha natin. So ayun guys, yung bola ni Don David ay pumunta doon sa dulo.
Ano mo na lang?
Takot ako eh guys, ayan.
Takot. Layo naman yun.
Malayo naman pala eh. Sensya na.
Dito.
Ay, nakakatakot guys. Tara na. May aso pala doon, nakatali, nakakatakot. Ayun oh. Oh, shooter pala to si Don David guys. O yan, papakitaan kayo guys oh. Ayun oh, alo, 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 alo. Ayun oh. Ito magaling pala ito oh. Ayun oh. Ayun oh, shoot oh, shoot oh, shoot oh. Galing naman ni Don David oh. Ayan guys. Pwede na to, pwede na to. Ayan oh. Ayan oh. Papakitang gilas, ah, merong kiss mark. Ayun. Shoot, baliktad. <laughs> <laughs> Ayan mga guys. Ayan guys. Dito niya binawi yung pagkatalo niya doon sa intrams mga katampi. Sayang hindi natin napanood yung laban niya. Kaya dito na lang siya nagpa-practice kasi ngayon pa lang yan, unang laro pa lang ni Don David yan mga katampi. Ayan o. O di ba? Shooter. Shooter no? Shooter siya guys. Kaya siguro hanggang dito na lang ang aking story. Uy, ano? Nag-change career ka na? Iba na yung sports mo? Ha? <laughs> Ayaw mo na basketball? Ayan na. Ayaw mo na. So ayan guys, ayun na nga ni Don David ng basketball. Kaya mas gusto niya daw ng badminton <laughs> guys. Kaya change career na siya.